Ayos lang, naiintindihan kita. Ganyan din ako kapag walang pasok sa school. Sinusulit ko ang tulog ko. Nakakaunawa nitong sagot. Pagkatapos hinawakan ako sa kamay. Tamang-tama, sabay na tayong pumunta ng dining area. Nandun na sila Charlotte at sila Kuya Elijah at Kuya Elias. Sumabay ka na sa amin dahil ang mga oldies nasa gazebo. May pinag-uusapang importante. Wika nito sa akin. Agad naman akong nagpatianod. Katulad ng nabanggit nito ay naabutan ko pang iba nitong mga pinsan na kumakain sa hapag. Agad naman nila kaming binati nang mapansin ang pagdating namin ni Gian. Mabuti na lang at mukhang mababait sila at walang kahit na anong tanong kung ano ang papel ko sa pamilyang ito. Ang gaganda talaga ng lahi ng mga Bilyarin. Halatang hindi sila mga mata pobre dahil parang wala lang naman sa kanilang presensya ko. Mukhang kilala na din nila ako base na din sa kanilang mga ekspresyon sa muka. Kilala mo na siguro ang mga kapatid ko, di ba? Sila Christopher at Charles. Sabay-sabay kami lumabas sa tummy ni Mommy. Triplets kami kaya magkakamukha kami. Wika ni Charlotte, agad naman ako nag-hi sa kanila at tanging ngiti lang ang mga naging sagot nila. And siya naman ang kapatid ni Ate Gian, si Kenneth. Dalawa lang din silang magkapatid. At kilala mo naman siguro si Kuya Elijah at Kuya Elias, di ba? Mga anak sila ni Tita Miracle at Tito Rafi. Madaldal na wika ni Charlotte, sabay subo. Agad naman akong tumanga at ngumiti sa lahat.
Himala, nasa mood yata si Charlotte na i-introduce tayo kay Veronica.
Agad na sabat ni Elijah. Napangiti naman ang halos lahat liban lang sa kakambal nitong si Elias.
So, wala akong nakitang mali sa ginawa ni Charlotte. Gusto lang siguro niyang malaman din ni Veronica ang mga pangalan natin, since dito na siya nakatira sa mansyon.
Seryosong sabat naman ni Elias. Mukhang totoo nga ang narinig ko na palaging nagbabangayan ng dalawang ito.
Hindi ko naman sinabing mali ang ginawa ni Charlotte. Ay, lahat na lang pinapansin mo eh.
Inis na sagot naman ni Elijah sa kakambal. Agad ko namang napansin ang pagtitinginan ng magpipinsan bago sumabat si Kenneth.
Mga pinsan, baka saan na naman mapunta ang sagutan nyo. Remember, maglalaro pa tayo ng basketball.
Wika nito. Agad na natigilan ng dalawa at sabay na tumayo.
Nice to meet you, Veronica.
Wika pa ni Elias sa akin sabay talikod at lumabas ng dining room. Sumunod naman dito ang mga pinsan niyang lalaki. Pati na din ang kakambal na si Elijah na bubulong-bulong pa.
Ang hilig sumabat sa usapan. Pagkatapos init agad ang ulo. Ang sarap kutusan.
Wika pa nito. Nagkatingin na naman kaming tatlo ni Gian at Charlotte.
Masanay ka na sa kanila, Veronica. Ganyan talaga ang kambal na yan. Hate ang isa't isa. Nakabungis-ngis na wika ni Gian. Napatango naman ako. Siya nga pala, nabanggit ni Uncle Rafael na isasama daw tayo sa party mamaya. Alam mo na ba ito, Ate Veronica? Sa yate daw eh. At pinagpaalam niya na kami kila Mommy at Daddy. Hindi ba, Gian? Wika ni Charlotte sa akin na agad namang ikinatango ni Gian. Yes, excited na ako. Mas gusto kong umattend sa mga ganyang klaseng party. Ibang pakiramdam habang naglalayag sa gitna ng karagatan. Sagot ni Gian. Alam ko na ang tungkol sa bagay na yan. Mabuti at pinayagan kayo ng mga mommy at daddy nyo. Sagot ko, kahit papaano agad akong nakaramdam ng excitement. Of course, kapag si Uncle Rafael ang magpapaalam, papayag agad yan sila. Kahit masama ang ugali ni Uncle, malaki pa rin ang tiwala ng mga parents namin sa kanya. Sagot naman ni Charlotte. Teka, parang friend yata ni Uncle ang may birthday, diba? Hindi ko akalain na pati tayo maiimbitahan eh. Sabat naman ni Gian. Nabanggit na nila sa akin yan noong minsan na isinama ko ni Sir Rafael sa office niya. Sakto na dumating ang tatlo niyang mga kaibigan at yan ang naging topic. Ang tungkol sa birthday noong si Peanut. Sagot ko. Agad kong napansin ang pamimilog ng mga mata ni Charlotte. Talaga? Si Kuya Peanut ang may birthday? Agad na tanong nito. Sabay naman na napatingin kami ni Gian dito. Oo, bakit? Kilala mo ba siya? Tanong ko naman. Alanganin itong umiling. Hindi naman sa personal, pero ang alam ko may friend si Uncle na Peanut ang name. Yung model, nakikita ko lang siya sa mga magazine dahil hindi naman siya dinadala ni Uncle dito sa mansyon para ipakilala sa amin. Sagot ni Charlotte na hindi maalis-alis ang ngiti sa labi.
Ganun ba? Kung ganun, pagkakataon na natin na makilala ng personal ang mga kaibigan ni Uncle. Balita ko mga successful na sila at may kanya-kanya ng negosyo. Ang sarap kaya maging kaibigan ng mga ganoong tao. Tsak galante kung magbigay ng regalo. Sagot naman ni Gian.
Nagkatawanan naman kaming dalawa ni Charlotte. Kitang-kita sa mga mukha namin ang excitement sa gaganaping party mamaya. Kung tutuusin, panibagong experience na naman ito sa akin. Makakadalo na ako sa birthday ng mga mayayaman. Magpapakabait kayo doon ha? Gian, ikaw ang mas matanda sa inyong tatlo. Kaya ingatan mo yung dalawa mong kasama. Bilin sa amin ni Ate Ayan Bella. Sa aming tatlo, mas matanda si Gian sa akin ng isang taon. At 15 years old naman si Charlotte. Minor pa kung tutuusin. At dahil mga kaibigan naman ni Sir Rafael ang may party, pinayagan agad ito ng mga magulang.
Opo, Mommy. Since akong mas matanda sa amin tatlo, akong tatayo bilang guardian nila. Pabirong sagot ni Gian. Tinawanan naman ito ni Ate Ayan Bella. Nakakatuwa lang. Ang cute nilang tingnang mag-ina.
Ang daya naman. Hindi ba talaga kami pwedeng sumama?
Narinig kong angal ni Elijah. Kanina pa ito nakikiusap kay Sir Rafael na kung pwedeng sumama din sila. Kaya lang ilang beses din itong tinanggihan ni Sir Rafael. Bilang lang daw ang pwedeng sumama dahil sa yate gaganapin ang party.
Hindi nga pwede. Next time na lang. Isa pa, magpahinga kayo dahil napagod kayo sa laro nyo kanina, di ba?
Sagot ni Sir Rafael. Sinenyasan kaming tatlo na sumakay na daw ng kotse, na siyang agad naman naming ginawa. Informal naman daw ang party, walang dress code kaya alam naming magiging komportable kaming tatlo. Iilan lang din daw ang bisita na siyang lalo naming ikinatuwa. Ano nga palang nakain ng friend mo, Uncle, at pati kami pinayagan na dumalo? Tanong ni Charlotte nang nag-umpisa ng umusad ang sasakyan. Saglit na nag-isip si Sir Rafael, tsaka saglit na tumitig sa gawi ko.
Wala lang. Gusto kasi nilang umattend si Veronica at ayoko naman na wala siyang kasamang babae. Kaya naisip kong isama kayo.
Direkta nitong sagot. Agad na napatitig sa akin si Charlotte at Gian. May ngiting naglalaro sa mga labi nila. Siguro crush ka ng isa sa mga friend ni Kuya kaya ka inimbitahan. Walang prenong wika ni Gian. Naku, hindi naman siguro. Nagkataon lang na nakilala nila ako nung minsan na isinama ako ni Sir Rafael sa opisina niya, kaya naimbitahan din ako. Sagot ko naman at nagpakawala ng pilit na ngiti. Napansin ko pang pagkainis sa mukha ni Sir Rafael habang nakatitig sa akin. Hindi marahil nito inaasahan ang tanong ng pamangkin. Yun nga lang, bakit pakiramdam ko may kasalanan ako sa klase ng titig niya? Kung makabakod nga siya sa akin noong nasa office kami, ganun-ganun na lang. Ayaw niyang palapitin sa akin ang mga kaibigan niya. Hindi nga, hindi ako naniniwala. Pero alam mo, mag-ingat ka. Katulad ni Uncle, mga playboy din sila. Kaya kahit gaano pa sila kagagwapo, tagilid sila sa akin. Wika ni Gian, muli akong napatitig kay Sir Rafael. Nasa unahan namin ito at kitang-kita ko ang lalong pagkunot ng noo dahil sa mga naririnig sa usapan sa pagitan namin ng kanyang mga pamangkin. Kaunti na lang at magsusungit na naman yata ito. Kung bakit naman kasi mga ganitong topic pang lumalabas sa bibig nila Gian at Charlotte. Nakakahiya tuloy sa uncle nila. Ah, basta. Naniniwala ako sa kasabihan na pwedeng magbagong isang tao kapag ma-inlove na. Malay mo naman, di ba? Sabat ni Charlotte. Napatitig naman dito si Gian bago sumagot.
Bakit mo naman nasabi yan? Don't tell me na na-inlove ka na. Yari ka kila tita at tito kung nagkataon.
15 ka pa lang at bawal pa sa'yo yan. Sagot ni Gian. Agad kong napansin ang pamumula ng pisngi ni Charlotte. Hindi ko maiwasan na matawa. Uy, nagbablush. May mga bagay kang hindi sinasabi sa akin, no? Ang daya, Charlotte, ha? Matabil na wika ni Gian. Agad naman umiwas ng tingin si Charlotte sa amin. Lalo naman itong nakatikim ng pang-aasar kay Gian.
Tama na yan. Kayong dalawa baka magkasamaan kayo ng loob ha. Ang babata niyo pa para sa mga ganyang usapan.
Awat naman ni Sir Rafael. Agad namang napaismid si Gian. Tinitigan muna nito ang tiyuhin bago nagsalita. Bata ka dyan. Sa ating apat, si Charlotte lang ang minor. Hindi ba noong mga kapanahunan mo, high school ka pa lang may dinadala ka ng babae sa condo mo, Uncle? Kala mo hindi namin alam, no? Well, sila grandma at grandpa hindi nila alam ito, pero sila mommy at daddy alam na alam nilang secret mo. Nabanggit pa nga ni mommy na puro mga teenager ang mga naging girlfriends mo eh. Madaldal na sagot ni Gian. Agad kong napansin ang lalong pagkunot ng noo ni Sir Rafael nang titigan ko ito. Hindi marahil nagustuhan ang lumalabas na salita sa bibig ng pamangkin. Mukhang kaunting push pa at sasabog na ito. Nahihiya naman akong sumabat sa pag-uusap nila.
Stop it! Mana ka talaga sa mami mo. Lumabas na naman ang pagiging madaldal mo.
Awat ni Sir Rafael. Iningusan lang ito ni Gian. Tsaka ibinaling ang tingin sa bintana ng sasakyan. Agad ko naman napansin ang ngiting-ngiting si Charlotte. Mukhang masaya pa ito sa nakikitang naiinis na ang kanilang tiyuhin. Mabilis lang naman ang naging biyahe namin. Namalayan ko na lang na nakarating na kami sa isang lugar na puro malaking mga bangka ang nakikita. Ibang klaseng bangka at sa tanang buhay ko ngayon lang ako nakakita ng ganito. Siguro ito yung sinasabi nilang mga yate. Hindi ko maiwasan na mamangha nang mapansin ko ang mga nagagandahang design ng mga yon. Diyan ba tayo sasakay? Hindi ko maiwasang bulong kina Gian at Charlotte. Agad naman silang nagsitanguan. Meron din kaming ganyan. Palagi namin sinasakyan kapag pumupunta kami ng Palawan. Wika ni Gian. Agad naman akong namangha. Talaga? Ibig sabihin, sanay ka nang sumakay ng mga ganyang bangka? Inosente kong tanong. Agad na tumango si Gian. Yes, nung 18th birthday ko sa yate din namin sinelebrate. Sayang nga lang at hindi ka pa namin kakilala noon, Nika. Sagot nito. Akmang sasagot pa sana ako nang mapansin ko ang tatlong kalalakihan na palapit sa amin. Kilala ko na ang mga ito. Sila Peanut, Drake at Arthur. Parehong nakangiti at mukhang masaya sa presensya ng kaibigan nila.
Naagaw agad ang pansin naming tatlo sa mga lalaking palapit sa amin. Agad namang sinalubong ni Sir Rafael ang mga kaibigan at nakipagkamay.
Hi bro! Buti naman at nakarating ka. Kala ko talaga dededmahin mong birthday party ko eh.
Narinig kong wika ni Peanut. Pagkatapos bumaling ang tingin nito papunta sa amin. Napansin ko pang pagkagulat nito habang nakatitig sa gawin namin.
Pwede ba naman yun? Hindi ko hahayaan na akong maging dahilan para hindi kumpleto ang kaarawan mo.
Narinig kong sagot ni Sir Rafael habang isa-isang nakipagkamay kina Drake at Arthur.
And hello Veronica, nice to see you again. Habang tumatagal lalo ka talagang gumaganda. Ang galing talagang mag-alaga nitong si Rafael eh.
Bati sa akin ni Peanut. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng hiya dahil sa sinabi nito. Napansin ko din kasi ang nagtatakang tingin na ipinukol sa akin nila Charlotte at Gian. Sa bagay, mukhang wala silang kaalam-alam sa mga nangyayari sa pagitan namin dalawa ng kanilang tiyuhin. Agad namang napalapit sa akin si Sir Rafael. Nagulat pa ako nang hapitin ako nito sa bewang na siyang lalong ikinagulat ng kanyang mga pamangkin. Akmang lalayo ako dito dahil nahihiya ako sa mga pamangkin niya. Pero lalo naman itong hinigpitan ng pagkakahapit sa akin. Parang gusto ko na tuloy lamunin na lang ako ng lupa dahil sa pagkapahiya. Hindi niya ba naisip na nakikita kami ng kanyang mga pamangkin? Grabe na talaga siya. Walang pinipiling lugar ang mga bagay na gusto niyang gawin.
And by the way, sila na ba bro ang mga anak ng kapatid mo?
Pukaw ni Peanut kay Sir Rafael. Agad lang din naman itong tumango. Napansin ko din ang paglapit sa amin ng dalawa nilang mga kaibigan. Parehong nakatitig kina Charlotte at Gian.
Yeah, before I forgot. Sila ang mga anak ng mga kapatid ko. Meet Gian and Charlotte.
Pagpapakilala ni Sir Rafael. Akmang makikipagkamay sana ang mga ito kina Gian at Charlotte nang pigilan ito ni Sir Rafael.
No need na makipag-shake hands. Tandaan niyo mga bro, off limits pa sila pagdating sa mga kalalakihan. Isinama ko lang sila para hindi maboard si Veronica.
Seryosong wika ni Sir Rafael. Agad kong napansin ang pagtaas ng kilay ng tatlo nitong mga kaibigan. Talagang may ganun? Arte mo, Uncle. Malaki na kami at gusto din namin makilala ang mga kaibigan mo. Malditang sagot ni Charlotte at agad na inilahad ang mga kamay para makipag-shake hands. Parang dalaga na kung umasta. Gayong tutuusin, siya ang pinakabata sa amin. Hello, I'm Charlotte Villarin, 15 years old at isa ako sa anak na triplets ng kapatid ni Uncle. Sila Mr. and Mrs. Christian Villarin. Nakangiting pakilala ni Charlotte. Agad namang inabot ni Peanut ang kamay ni Charlotte. Hinagkan iyon. Napansin ko ang pagkagulat sa mukha ni Charlotte dahil sa ginawa ni Peanut. Kaya agad niya iyong binawi. Napakamot ng ulo niya si Peanut sabay binalingan din ito ng tingin si Gian.
Hello, ako si Peanut, ang birthday celebrant. Ikinagagalak kong makilala kayo, Charlotte, Gian. Hindi ko akalain na mga dalaga na palang mga pamangkin ng kaibigan namin. At natatandaan ko ang babata niyo pa noon.
Nakangiting sagot ni Peanut. Agad naman itong tinaasan ng kilay ni Charlotte. Samantalang seryoso lang kaming nakikinig sa kanila. Ah, ikaw yung si Peanut. Yung may iskandal? Diretsang sagot ni Charlotte dito. Agad kong napansin ang pagkapahiya sa mukha ni Peanut. Namula ito sabay tikhim. Hindi marahil nito inaasahan ang katagang lumabas sa bibig ni Charlotte. Narinig ko naman ang impit na tawanan ng mga kaibigan nito, kasama na si Sir Rafael.
Yan kasi bro, sa sobrang pagiging palikero mo, pati mga minor de edad alam na alam ang sekreto mo.
Kantsaw naman ni Drake at ito na din ang nagpakilala sa kanyang sarili kina Gian at Charlotte. Ganon din ang ginawa ni Arthur. Isa-isa nilang kinamayan sila Gian at Charlotte bago kami niyaya sa loob ng yate. Hanggang sa pagpasok namin sa loob, nakaalalay pa rin sa akin si Sir Rafael. Nahihiya na tuloy ako sa mga pamangkin ko. Alam kong nagtataka na din sila sa ipinapakitang kilos ng uncle nila sa akin. Ewan ko ba sa Sir Rafael na ito? Kung makakapit, akala niya naman tatakbuhan ko siya. Ang takot ko lang na humiwalay sa kanila, no? Hindi ko kabisado ang lugar at tiyak na hindi ko kayang umuwi ng mansyon mag-isa. Naging maayos naman ang mga susunod na pangyayari. Mukhang si Peanut lang talaga ang tinamaan sa matabil na dila ni Charlotte. Bigla tuloy itong nanahimik at mukhang nasira pa ang maganda nitong mood dahil sa sinabi ni Charlotte. Ngayon ko lang din nalaman na may iskandal itong si Peanut. Ano kayang klaseng iskandal yun? Ay ewan, kapag skandal ang alam ko bastos yun. Hindi ko naman maiwasan na mamangha sa aking nasilayan nang makapasok kami sa loob ng yate. Parang nasa bahay lang din pala kami. May mga iilang bisita din kaming nakikita. Ang ilan sa kanila ay abala sa pagchichismisan at ang iba naman ay abala sa kaka-selfie.
Sa roof deck tayo, mas maganda doon para makita natin ang paglubog ng araw. Kayo na lang talagang hinihintay namin at aalis na tayo.
Wika ni Drake. Agad namang napatango si Sir Rafael at sabay-sabay na kaming umakyat sa itaas na bahagi ng yate. Napansin ko din na halos karamihan sa mga bisita ay mga babae. Wala lang. Ang nanais kasi nila eh. Pagdating sa roof deck ay nagpasalamat ako dahil binitiwan na din ako ni Sir Rafael. Agad kaming naupo nilang tatlo nila Gian at Charlotte sa isang malambot na sofa. Mula sa kinaroroonan namin, tanaw na tanaw namin ang buong paligid. Halos 4:00 na din ng hapon at excited na akong panoorin ang paglubog ng araw. Nararamdaman ko din ang pag-usad ng yate na siyang katunayan na lalaot na kami na siyang lalong nagpa-excite sa akin.
Ano nga palang gusto niyong inumin, ladies?
Pukaw sa amin ni Drake. Sabay-sabay pa kaming napatitig dito.
Juice lang, please. No alcohol ha. Bawal sa amin. Sagot ni Gian. Napansin ko ang pagngiti ni Drake at walang kurap na pagtitig kay Gian. Hinagilap ko din ang tingin kung nasaan sila sa Rafael, pero hindi ko na ito nakita. Baka muling bumaba. Wala din sila Peanut at Arthur. Sa sobrang abala ko sa kakatingin sa paligid, hindi ko namalayan na basta na lang pala kaming iniwan nito dito sa roof deck. Rafael's POV.
What? Inis na sagot ko sa tanong ni Peanut. Ano na naman kaya nangyari dito at hindi pa rin pala makaget over sa sinabi ng pamangkin ko kanina? Knowing Charlotte, madaldal lang talaga yon. At malas niya lang dahil siya ang unang nakatikim sa pagiging taklesa nito. Dinala mo pa ako dito para lang tanungin tungkol sa bagay na yan? Naiinis kong wika. Tinatanong nito kung paano daw nalaman ni Charlotte na may skandal siya. Malamang sa internet napanood. Kaya muling naalala nang makaharap siya. Kaya napatanong yung bata. Yup, nagulat lang kasi ako, bro. Sabi mo nga siya ang pinakabata sa kanilang tatlo. Pero parang mas marami siyang alam tungkol sa buhay ko. Come on, birthday ko ngayon pero sobrang napahiya ako sa sinabi kanina ng pamangkin mo. Angal nito sa akin, napailing ako. Malala na talaga itong kaibigan ko. Kung babaero ako noon, mas babaero ito. Sa sobrang dami na naging babae nito, nagkaroon pa ito ng video noon. Pero naagapan naman agad yun ng kanyang handler at manager para huwag tuluyang kumalat. Yun nga lang mukhang hindi yun nakaligtas sa mga mata ng pamangkin ko. Knowing Charlotte, parang mama niya ito na dating military. Lahat hinahalungkat, lahat inaalam. Hayaan mo na nga yan, believe me. Wala lang sa pamangkin ko yun. Ganun lang talaga siya. Inis kong wika. Kainis. Big deal na sa kanya yun. Dapat nga maging proud pa siya sa sarili niya. Napatunayan ng lahat kung gaano siya kababaero at kagaling sa kama. Sa totoo lang gusto ko nang bumalik kina Veronica. Si Drake naman ang naiwan doon. Baka kung ano nang ginagawa ng gagong yun. May kadaldalan pa naman yun. Baka kung ano-ano na ang kanyang kinikwento sa sunshine ko. Hindi bro, apektado talaga ako. Kung hindi lang minor de edad yung pamangkin mo, pinatulan ko na yan eh. Narinig kong wika nito, masama ko itong tinitigan. Gago, huwag mong kalimutan na pamangkin kong pinag-uusapan natin ngayon. Minor de edad man siya o hindi. Huwag na huwag kang gumawa ng bagay na makakasama sa kanya. Hindi ka man malalagot sa akin, baka bawian ka ng buhay ng nanay niyang Amazona. Sagot ko, napansin ko pa ang pagkagulat sa mukha ng loko. Sa bagay, mukhang hindi siya aware na dating sundalo si Ate Carmela, ang ina ni Charlotte. Ay, kainis. Kung alam ko lang na masisira ang araw ko ngayon, dapat pala hindi na kita pinilit na umattend sa party ko eh.
Inis na wika nito. Agad ko naman itong nabatukan. Kamot-kamot naman ito ng kanyang ulo. Bahala ka na nga dyan. Halos nandito na tayo sa gitna ng laot at hindi mo na kami pwedeng sipain. Isa pa mukhang nag-e-enjoy ang sunshine ko kaya wag na wag mong sirain yon. Sagot ko at agad itong tinalikuran. Pabalik na ako ng roof deck nang marinig ko na may tumawag ng pangalan ko. Wala sa sariling napalingon ako at nagulat pa ako nang mapansin kong palapit na si Sofia. Nakangiti at halos maghubad na sa klase ng saplot ng katawang meron siya ngayon.
Hello, Rafa. Oh, I am so happy na nandito ka din.
Malandi nitong wika. Akmang hahawakan pa ako nito pero mabilis akong nakailag. No, tapos na ako sa babaeng ito. Isa pa, gusto ko nang tuluyang talikuran ang pagiging babaero ko. Nagbagong buhay na ako. Naiinis kong tinitigan si Peanut na noon ay ngiting-ngiting nakatitig sa amin. Yari talaga sa akin ang mani na to. Sige lang, ngumisi ka ngayon. Hintayin mo ang ganti ko. Hindi man lang binanggit nito sa akin na nandito din pala si Sofia na ito. Kung alam ko lang talagang hindi na ako pumunta sa party na to. Imbes na mag-enjoy ako, mukhang konsumisyon ang aabutin ko nito eh. Kainis talaga. Buwisit talaga. Hindi man lang nabanggit nito na imbitado din palang babaeng ito. Mukhang gabi ko na naman ang masisira. Knowing Sofia, makulit ito at hindi nakakaintindi ng salitang hiwalayan. What do you want? Inis kong tanong. Ngumiti ito ng makahulugan.
Actually, kaya ako nagpursige na maka-attend sa party na to dahil alam kong nandito ka. Miss na miss na kita, Rafa ko. Miss na miss ko nang ginagawa natin. Alam mo bang sa'yo ko lang naramdaman ang tunay na satisfaction?
Malandi nitong wika at sinabayan pa ng pagdila. Well, ang alam ko hiwalay na tayo. Fuck off! Wala ka nang appeal sa akin. Seryoso kong sagot. Agad kong napansin ang pagbalatay ng lungkot sa mukha nito. Hindi ko na yun pinansin at tinalikuran na ito. Wala na akong pakialam kay Sofia. Noon pa man malinaw na sa kanya kung anong klaseng relasyon meron kami. Pure, yun lang. Walang halong pagmamahal. At init lang ng katawan. Wala siyang pinagkaiba sa mga babaeng dumaan sa buhay ko. Pagkabalik ko ng roof deck, ay agad kong nakita ang nagtatawanan na si Veronica, Charlotte at Gian. May nakahain na snack sa harap nila. Mukhang may nakakatawa silang pinag-uusapan. Hindi ko maiwasan na titigan ang mukha ni Veronica. Habang tumatagal lalo siyang gumaganda. Kahit sino sigurong lalaki na makakakita dito ay agad na mabibighani sa kanya. Kaya nga pinapaiwas ko sa kanya si Elijah. Ayokong may ibang lalaking aali-aligid dito.
Ang sungit pala ng Gian na yan, pare. Binigay ko lang ang red wine, sinigawan ako. Imbis na magpasalamat, sinungitan pa ako. Ako na nga itong nagmagandang loob, ako pang lumabas na masama. Nagulat pa ako nang marinig ko ang boses ni Drake. Hindi ko man lang namalayan ang paglapit nito. Bakit kasi alak ang isinerve mo? Anong akala mo, nasa pag-aari mong bar ka pa rin? Tanong ko, napakamot ito ng ulo. Pwede naman niya sabihin ng maayos kung ayaw niya eh. Hindi niya naman ako dapat sungitan. Sagot nito, napailing na lang ako at lumapit na sa kinauupuan ng tatlo na noon ay panay ang tawanan. Natigil lang sila nang mapansin ang aking presensya.
Oh, Uncle, saan ka galing? May naghahanap sa'yo na babae dito kanina.
Agad na wika sa akin ni Gian. Hindi ko naman maiwasan na mapakunot ang noo ko at tumitig kay Drake. Ah, baka si Sophia ang tinutukoy niya. Naabutan ko kanina dito. Mukhang ikaw nga ang hinahanap. Gusto niyang ibalik ang inyong nakaraan eh. Madaldal na wika ni Drake. Pinanlakihan ko ito ng mga mata. Leche talaga. Hindi niya man lang ba naisip na kaharap namin si Veronica?